Good afternoon mga kamister ko. Uh, update lang po tayo dito sa ano natin, sa trabaho po natin. Ayan, uh, maghapon po ako mga kamister nakahilata. Gawa ng sobrang sakit yung ano ko, yung floating ribs ko dito sa may balakang. So nagpahilot ako kaninang umaga. So hindi na muna ako nagtrabaho, kaya nakapagpahinga din. Medyo naibsan ng konti yung sakit nung inuman ko ng ano, uh, Eskilan. <laughs> Ayan, pero masakit pa rin siya. Uh, sabi nila baka U T I, pero sana hindi, no. Uh, sakit talaga niya, hindi ko siya maiupo ng matagal. At lalo na magtrabaho, kaya hindi rin ako matrabaho. So, yun na yung nagawa nila sa maghapon mga kamister, yung rib locking. Ayan. Ayan. So, bukas na ang buhos na yan. Tapos nakagawa na rin sila dito ng manhole. Ayan. Medyo magulo pa yung site mga kamister ko kasi dami pang mga tambak. Dito na kasi napunta yung mga ano eh, mga gamit na nandun sa taas. Dito na nag-ipon-ipon. Kaya yung ano namin, gawa namin dito, siguro baka hindi rin namin talaga matapos hanggang katapusan. Kasi itong week na to ay ano, uh, sana ito ay matatapos namin lahat, pero mukhang hindi kaya kasi next week uh, mukhang wala na rin planta. So may mga butas pa sigurado kaming ma, ano, maiwan. Pero update naman tayo dyan mga kamister ko. So yun, hanggang dito na lang muna yung ano natin, ano, yung pakita ko lang mamaya yung ano, yung mga kuha ko sa kanila dito kasi medyo nakalakad-lakad na tayo ng konti. So salamat sa inyong suporta mga kamister ko, mga new subscriber sa YouTube. Maraming maraming salamat na pansin niyo yung aking ano channel. At siyempre sa page ko, maraming maraming salamat sa inyo mga kamister. I love you all. Bye bye. Uh, kita kita kits tayo sa next vlog po natin. Short video lang muna tayo mga kamister kasi masama yung <laughs> pakiramdam natin. So mukhang hindi lang tayo ano, sakitin. <laughs> Pero masakit talaga mga kamister yung aking balakang. So see you sa next vlog mga kamister ko. Bye bye.